Hindi ko malimot. Malimot ko lang kung wala na ako sa mundo. Dadalhin ko hanggang sa libingan ang kasaysayan.
Hindi man nabigyan ng katarungan ang kanilang sinapit, mas pinili pa rin ng mga kaanak ng pamilyang walang awang minasaker sa Sitio Palera na ngayon ay Barangay Balabag ng Kidapawan City na gunitain ang kanilang ika-54 na taong death anniversary. Kahapon, araw ng Huwebes, pinuntahan ng mga kaanak ang mass grave kung saan nakalibing ang pitong magkakamag-anak na pinatay sa tinaguriang Palera Massacre. Ayon sa kaanak nilang si Delia Dumacon Hasan, nangyari ang pagpaslang sa isang pamilya gabi ng July 10, 1971. Sinugod ng mga armadong kalalakihan na umano'y tinaguriang Ilaga ang bahay ng pamilyang Galaw at walang awang pinagpapatay ang mga ito. Matapos silang paslangin, sinunog pa ng mga armado ang kanilang munting tahanan at inokupa ang 50 ektaryang lupain. Kabilang sa mga napaslang ang matatanda at mga minor de edad. Kinilala silang sina Alim Adato Galaw, Tumutulong Galaw, Makasindil Galaw, Liwa Galaw, Banok Galaw, at magkapatid na sina Haron Galaw at 16 na taong gulang na si Muhammad Salik Galaw na umuwi lang sa kanilang bahay para kumuha ng pambayad sa kanyang tuition pero kasamang pinaslang. Bagaman at 5 dekada na ang nakalipas, ang nasabing massacre ay nananatiling nakaimprinta sa isipan ng mga buhay pang mga kaanak ng pamilyang Galaw. Umaasa sila na hindi man nila nakuha ang katarungan sa lupa, mayroong naghihintay na kaparusahan sa langit para sa mga kriminal na may gawa ng karumal-dumal na krimen.
Walang hustisya. Hindi naririnig ang boses. Doon na lang ako sa Allah humingi ng tawad kasi siya nakakakita sa totoo.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.